So, magandang hapon sa lahat. Oh, alam niyo na to. Meron oras na ngayon, 2:37 ng hapon. So, meron tayong pasyente. Yan. Pasyente talaga. Dinala sa atin, nalolobat. Oh. Putok to. Pinalitan ko ng LED. Maliwanag. Putok yung taillight. Sabi ko, wag nang bumili dahil papalitan ko ng LED yan kasama sa package sa full wave ko yan. Ano po ba nakita natin sa motor? Ito na po nakita natin sa motor. Oh. Kuha ka na maganda. Ang sabi ng may-ari, naka-auto fast charge daw po ito. Sa kantong settings, parang hindi ko po naunawaan na naka-auto fast charge po ito, no? Okay? Makikita nyo, dito nila kinabit yan sa sakit ng regulator. Ibig sabihin, ang sabi nila, pag nag-on ng headlight, magpuputol yung dilaw para daw hindi malobat. Hindi po eh. Pag susi pa lang, putol na po kagad yung dilaw. Ano po nangyayari? Overcharging po. Putok panel, putok taillight. So, yan. Okay, umaandar na to ng mga 5 minutes. Ang battery nito, nung dinala sa akin, nasa 9 volts lang. Patayin natin, no? Yan. Pakita natin. Okay. Ito yung ating tester. Okay. Pahawak nga ako, sir. Patapat dun sa tester. Ay, itututok mo na, kuya. Lalagay ko sa negative, tsaka sa positive ng battery. Yung ating tester, meron po tayong 13.9, mga sir, no? Yan. Labo na naman cellphone ko. Yan na po natin. Sir, di. Tapat mo lang dito. Pupo-start ako eh. Tapat mo lang. Pagmasdan na lang po yung voltage drop, mga sir, no? 13. 9 volts. Nakita niyo po yung kanyang voltage drop. So, pakita natin yung battery ni sir. Original pa po ito, ano, ng motor ni sir. Hawak ulit, sir. Tingnan natin yung high rev. Kung aabot po tayo ng 15 volts, 16 volts, 17 volts. Idle po tayo ngayon, sir. Kanina yung, nung bago natin paandarin, ilan yung idle niya? 13.7.
13.8.
Oh, kanina, 13.8. Oh, so ngayon, idle pa lang po tayo ngayon, 14 point yan. Kasi nga po, nagbabawi po yung baterya. I-rev po natin, tingnan natin kung aabot ng 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Sir, umabot po ba ng 15 volts?
Hindi.
Hindi. So, stable po tayo. Pumalo po tayo ng 14.8 at high rev po, no? High revolution, hindi po tayo nag-overcharge. Pag umabot po ng 15 yan, 16 yan, 17 yan, eh, minsan ho kasi sira yung baterya pagka ganon. Pero ito, nasa pa ng full wave yung baterya ni sir, no? Okay po, mga sir, 14.8. Bubuhayin ko na yung headlight ni sir. Iharap ko doon, kuya. Dito, sa headlight. Oo. Nakabukas na yung headlight. Kita ba yung headlight, sir?
Kita.
I-hazard ko na. Kita yung hazard, sir?
Kita.
Nakabukas na headlight. Naka-hazard. Try natin magbusina. Hindi ko nakikita. Pumarito ka, kuya. Kumura ba yung headlight? Nung nagbibideo ka?
Oo, kumukurap.
Yung headlight kumukurap? Ako sisilip. So, bukas po yung headlight. Bukas yung hazard. 12.3. Sa idle po tayo, mga sir. Ako nga sisilip kung bukas yung headlight talaga. Eh, kung nakurap yung headlight. So, yan sir, no. Nagkukurap yung headlight ni sir pag nag-hazard. No? Sa battery na po ito. O kaya naman, yung mismong headlight ang tinamaan. Bakit po? Sumapit po ito ng overcharging, no? So, try nyo muna, sir, magpalit ng bumbilya ng headlight. Ayan, no, nagkukurap. Kasi naka-hazard. Patay natin yung hazard. Patay mo na, sir. Press mo lang. So, posibleng battery, posibleng headlight, no? Try mo nga, sir, magbusina. Sige, babad mo, sir. Okay na. So, hindi mo nakakurap sa busina. Ang tanging sa hazard lang sa nagkukurap. Posible nga, battery, no? So, ano lang muna natin to, kung obserbahan, mabubuhay pa yung kanyang baterya. So, interviewin na natin yung may-ari. Okay. Labo na naman ang cellphone ko. Okay. Okay, sir. Magandang hapon po.
Magandang hapon.
Taga saan po si sir?
Taga San Antonio lang, San Pedro, San.
Taga San Antonio, San Pedro. Sir, ano po bang nagdala sa inyo kay San Pedro Fullwaver?
Sira yung ano, yung panel, tsaka tail light, running tail light.
Punde na, sir, no?
Punde.
May kwento ka sa akin kanina, sir, eh. Nakailang palit ka ng taillight?
Tatlo. Tatlong palit. Puro punde.
Puro punde. So, may naririnig ako sa group, sa Smash Group, palitan daw ng Stanley.
No, para daw hindi mapundi. Ang sagot ko naman, kahit isang balding Stanley Pipe dyan, kung overcharge yan, putok at putok pa rin yan. Tama po ba, sir?
Tama.
Yan. So, customer na nagsabi, gawa po ito ng putol dilaw. Sa maling paraan ng putol dilaw, nagkakaroon po tayo ng problema. Okay? Sir, baka mayroon pong nice shoutout.
Wala po.
Shoutout mo si jowa mo.
Hindi na.
Ay, taga-preno.
<laughs> Taga-preno sa gilid.
<laughs> Ah, sige sir. Kamusta po yung motor nyo, sir? Pakiramdam nyo?
Okay na. Kunting ano na lang. Sa ano.
Eh, yung pagkakagawa ng full wave, kamusta, sir?
Goods na goods. Sobrang quality. Napakalinis ng ano, pagkaka-wiring. Sobrang linis.
Yan. So, nakahinang ba, sir?
Hmm?
Nakahinang lahat ng duksong?
Nakahinang po lahat. Saka balot ng ano, na, quality yung pagkabalot ng electrical tape.
Yan. So, ito na ang isang customer natin, Smash user uli, no? Sa ating FB page, talagang hindi po talagang pwedeng mawala ang Smash. Bakit po? Talaga pong low button. Sir, ba't nga pala kayo nagpa-fast charge?
Sa ano, na sobrang dati kasi nung stock pa lang, sobrang kurap-kurap talaga yung headlight niya, kaya nag-fast charge.
So, nagamot po ba nung fast charge yung kurap?
Nagamot naman, kaso yung iba, yung yun nga, yung panel tsaka taillight pumutok.
Putukan.
So, yun lang.
Tingnan natin, no, sir, no? So, safe na safe ang motor, sir?
Safe po.
Peace po tayo, sir.
You.
Okay. Sa lahat po ng sumusuporta kay San Pedro Full Waver, maraming maraming salamat po. At ako po ay nagpapaalam na. Kasama ko yung customer natin. Taga rito lang din sa San Pedro. Smash user po. Paalam sa inyo lahat. God bless po. Thank you.